Kita nyo ba? Yan. Pag isip, ayan, hinila na mga kuys. Talagang i-enjoy mo lang yung moment ba. Huwag nyo kasing nilulunok. Puro kayo swallow, spit nyo lang. Yo, what up mga kuys? Kumusta? Sana ay okay kayong lahat. So ito pala yung spot natin ngayon. So isa siyang channel, isang lagusan ng tubig palabas dun sa dagat. Pero ano pa siya, fresh water pa rin siya. Bali inagahan ko lang mag-intro ngayon kasi may binabalak akong madilim ngayong hapon. Balak kong mag night fishing sa gabi. <laughs> Night fishing sa gabi, no? So plano nating humuli ng mga igat, palos, o mga freshwater eel, kung ano man ang tawag, ngayong gabi. So ito yung setup natin. Bali, dalawang rod, Shakespeare Contender combo. Tapos ito, isang twenty grams na sinker. Ito yung main line nyo. Bali rekta na siya. twenty grams na sinker, dalawang beads, swivel, tapos isang leader line, at saka isang single hook na maliit lang yung size. Kasi maliit lang yung bibig ng target species natin eh. Ganyan din sa kabila. Iba lang ang sinker kasi wala nang running. Pero ganun din sistema niya eh. Isang sinker, swivel, beads, at saka yung maliit na single hook. Yan lang. Napakasimple mga kuys. So hintayin lang natin dumilim bago tayo mag-cast sa labas. Alright? Yun. So samahan nyo kung alamin ang magiging kapalaran natin ngayong gabi. Kung suswertehin ba tayo o sama-sama lang tayo mapupuyat sa ating pagtitrip ngayong gabi, no? <laughs> So let's go mga kuys. Ayun na nga mga kuys, nakapag-set up na tayo at nag-cast na rin ako. Yan, dito ko nasa gilid lang. Ayaw pa dumilim eh. Pero eight thirty na eh. Dapit hapon na yan. Maya-maya niya madilim na. So yun, start na ng ating waiting game. So samahan nyo ako maghintay. Update, update. Ito na, lumabas na ang ating first catch of the night. Naputol na din ang sumpa. <laughs> Yo, pagkatapos ng dalawang linggo, nakaramdam din tayo ng kibit ng mainam-inam na isda. Ito, first catch. Medyo maliit, pero fish is a fish. Tara, sukatin natin. Ayan mga kuys, ang official uh, length ng ating first catch ay, kita nyo, forty forty centimeters. Yan, so forty centimeters. So try nating tanggalin yung hook ng matiwasay, kung matanggal ba natin. Pag natanggal natin ng maayos, i-release natin siya. Kasi medyo naliliitan pa ako sa kanya eh. Pero pag di natin matanggal talaga yung hook, kasi nilunon niya eh. Ayan oh. Talagang nilunon niya yung hook. So kung talagang di na natin matanggal, ikikip na natin to. No choice tayo. Yun mga kuys, natanggal natin yung hook sa kanya sa ating first catch. So yan, pinapa-recover pa natin siya. Kung makaka-recover siya, i-release natin siya. Medyo nagbi-bleed kasi. Ayan o, nagdudugo-dugo siya eh. So kung hindi na siya makarecover, no choice tayo kundi i-keep. So yun, tara, rebait tayo, rebate and recast. Yun mga kuys, nagsimula na silang lumabas. Bali pangatlong huli natin ngayong gabi. Palos pa din siya. So kasing laki to nung unang kumagat. Medyo maliit lang, juvenile. Kaya release pa rin to. Pero ito yung pangalawa. Hindi ko na nakuha na ng video kasi grabe madugo yung ginawa niya eh. Kaya tumakas pa. Yo, what up mga kuys? Update lang no. Bale, nakatatlong igat na tayo. Bale, dalawang maliit, isang malaki. Ito, pakita ko sa inyo. Ano, medyo madugo talaga eh. Pasensya na kayo ha. So kaya kunin natin yung malaki. Sukatin natin. Dito natin lagay kasi madulas yung mga yan eh. Ito yung malaki oh, semi patay na kasi nilunok niya yung hook. Huwag nyo kasing nilulunok. Puro kayo swallow, spit nyo lang. <laughs> Yon. So for the record, siya ay sixty, sixty-one, oh, sixty-two, sixty-two centimeters, sixty-two centimeters mga kuys. Tapos yung taba niya, siguro nasa tatlo, three fingers yan. Yun yung pinaka, kasi paikot eh, pinakataba niya. So yan yung itsura niya. You know, wala siyang ngipin pero matindi ang bite grip niyan. Isa yan sa pinakamalakas o isa sa malalakas na isdang naiangat natin ano, sa ating career bilang mangingisda. <laughs> Yan eh, ang kulay niya ay parang green, olive green. Tapos slimy talaga. Hindi siya mahawakan ng basta-basta lang, lalo na pag lively. Kaso ngayon semi-patay na siya eh, kasi yun nga, nag-bleed siya ng mainam-inam dun, no.
Siguro ang mga bigat nito nasa mga four hundred o five hundred grams. Pwede na. Diba? Isipin nyo magpapain kayo ng bulate. Tapos ito yung kapalit. Saan ka pa? Diba? Tapos may nakarig pa tayo dito dalawa na boat, boat rig. Ayan oh. Kita nyo ba? Ayan. Pag isa, ayan, hinila na mga kuys. Ayan, fish on mga kuys. Oo. Sige. Laki-laki din pala. <laughs> Alright. Pang-apat na igat. Oh, ang ganda ng gabing to mga kuys. Kaso nilunok na naman niya. May mali sa rig ko eh. Pero malaki to. Ayan oh. Nilunok niya yung rig eh. Yung hook. Hala. Paano ba natin bubunutin to? Ay no, kumakapit pa sa ano. Sa rod. Parang sawa oh. Kaya pag binitawan nyo to mga kuys, sisirain niya yung rig nyo. Kaya wag nyo bibitawan niya ng ano, bahala lang siya dyan. Sisirain niya yung rig nyo eh. Wala mga kuys, nakabuon talaga eh. Bali, wala. Gupitin na naman natin to. Meron naman siyang hook sa tiyan. Yan, ang ating pang-apat na igat sa gabing ito. Lang tatandaan nyo mga kuys, pagka nag-i-eel fishing kayo, huwag niyong papabayaang yumakap siya sa line nyo o kaya sa rod nyo. Sisirain talaga niya yung rig nyo. Talagang bubuhulin niya yun ng bubuhulin. Yun mga kuys, nakapag-rig na tayo uli. Ayun uli yung dalawang boat rod. Nakaabang uli sila sa mga mapapadaan na igat. Bulate pa rin yung pain natin. Nakaapat na tayo, no? Pag ganun-ganun lang. Pag talaga natsambahan mo yung, yung feeding time nila eh, talagang madadali mo eh. Kahit anong isda yan. Basta matsambahan mo kung anong oras yung kagatan nila. <laughs> Alright, parang sinubuenas tayo ang gawin. Nakakang linggo, ano tayo? Zero ngayon, di ba? Yung mga nahuli. Ganun sa fishing. Hindi mo malalaman kung ngayon mahuli ka, bukas wala. Talagang enjoy mo lang yung moment ba. Ayun uli mga kuys. Ah, fish na naman. Medyo mabigat to. Ah. Ayan na. <laughs> Igat is real.
Ayan. Panglima mga kuys. Nako, sinira na yung rig natin. Yung sinasabi ko mga kuys, pag napabayaan nyo, ganyan yung mangyayari sa line nyo. So yan, medyo malalaki na. Panglima. Mga kuys, pinalitan ko yung tubig para hindi na sila bloody. Yan. La, la. Panglimang igat mga kuys. Harvest ah. <laughs> Tara, rig tayo ulit. Agat na kumakagat. Ito na pala yung huli nating uh, mga igat. Bali lima sila. Dalawang maliit tsaka tatlong malalaki. So ito yung tatlo. Nilinis ko na rin sila. Pero nandun pa rin sa labas yung dalawang rod natin. Nakaabang pa rin doon. Kung may mahuli man yun, bukas na natin malaman. Hindi may napala tayo sa ating pagpupuyat sa night fishing. Yon mga kuys, nag-pack up na tayo. Medyo late na kasi. Bali nakalima tayo. Yung dalawa, nirelease na lang natin para mas lumaki pa sila. O di ba? Ang hiwaga ng mundo ng fishing, hindi mo masasabi kung kailan ka makakahuli o kailan ka masisiro. Ang sigurado lang dyan, kada fishing trip mo, kada session, may bago kang experience at memories na makukuha. Na para sa akin, yun yung best catch na mapapastrike mo. Alright? Salamat mga kuys sa pagtambay at pagsama sa aking trip ngayong gabi. Naway patuloy pa rin kayong sumabay sa mga susunod pa nating fishing adventures dito sa JordzPOV. Thank you mga kuys! Good night! Yo mga kuys! Alam nyo ba na isa sa pinakamalaking uri ng freshwater eel ay matatagpuan din sa Pilipinas? Ito ang giant mottled eel na mas kilala bilang sili, kasili o sili-sili na matatagpuan sa mga ilog, mudflats, mangrove areas sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas, gaya ng Cagayan, Zambales, Negros Occidental at iba pang probinsya sa Western Visayas. Ito ay natural na isdang tubig tabang, ngunit dumarayo sa tubig alat sa kanilang mating season upang magparami. Lumalaki ito ng dalawang metro ang haba na may bigat na dalawampung kilo. Madalas itong ihawin, adobo o kaya na may paksiw sa gata.